Kahulugan ng prutas sa panaginip. Ang mga prutas sa panaginip ay puno ng simbolismo at maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan, depende sa uri ng prutas. Maaari itong sumagisag sa kaunlaran, pagkamayabong, kaalaman o pagbabago sa ating buhay. Ang paggalugad sa mga panaginip na nauugnay sa prutas ay tulad ng pagtawid sa hardin ng ating walang malay na isipan. Paglalahad ng mga insight tungkol sa ating personal na buhay at panloob na estado. Ang artikulong ito ay susuriin ang kamanghamanghang mundo ng interpretasyon ng panaginip na tumutuon sa simbolismo at kahalagahan ng mga prutas sa ating mga panaginip at pag-decode ng mga mensahe na maaaring sinusubukan nilang ihatid. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga prutas? Ang panaginip tungkol sa mga prutas ay maaaring sumisimbolo sa paglago, kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Ang mga panaginip na ito ay maaaring maging salamin ng iyong pagsusumikap at pasensya na nagmumungkahi na sa wakas ay aani ka ng mga gantimpala ng iyong mga pagsisikap. Ang mga prutas sa panaginip ay madalas din nauugnay sa personal na paglaki at pagtuklas sa sarili na nagpapahiwatig na maaari mong simulan ang mga bunga ng iyong personal na pag-unlad. Ang uri ng prutas na lumilitaw sa iyong panaginip ay maaaring magdala ng karagdagang kahulugan. Halimbawa, ang mga mansanas ay maaaring sumagisag ng kaalaman, habang ang mga strawberry ay maaaring kumakatawan sa pag-ibig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng prutas. Ang panaginip ng pagkain ng prutas ay karaniwan nangangahulugan ng kasaganahan, kasaganahan at tagumpay. Karaniwan ito nangangahulugan na maaari mong asahan ang isang bagay na kapaki-pakinabang at positibong mangyayari sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Maaari rin itong kumatawan sa sensual o carnal na kasiyahan. Ang partikular na uri ng prutas na nakikita sa panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagang pananaw sa simbolismo nito. Halimbawa, kung kumakain ka ng mansanas, maaaring maugnay ito sa kaalaman at pag-aaral. Sa kabilang banda, ang matamis, hinog na prutas ay maaaring magpahiwatig ng mga gantimpala at kaligayahan, habang ang maasim o bulok na prutas ay maaaring magmungkahi ng mga hindi nakuhang pagkakataon o pagkabigo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga hinog na prutas. Ang panaginip na makakita ng mga hinog na prutas ay kadalasang sumisimbolo ng kasaganahan, kasaganahan at tagumpay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagsusumikap ay sa wakas ay nagbubunga at malapit ka nang pumasok sa isang panahon ng gantimpala. Ang pagkahinog ng prutas ay maaaring magmungkahi ng pagiging handa na nagpapahiwatig na ang oras ay maaaring tama para sa iyo upang anihin ang mga benepisyo ng iyong mga pagsisikap. Kapansin-pansin, maaari rin itong kumatawan sa konklusyon o katuparan ng isang cycle sa iyong buhay na nagpapahiwatig ng personal at espiritual na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga prutas. Kapag nanaginip kang mamitas ng mga prutas mula sa isang puno, kadalasang sumisimbolo ito sa iyong mga pagsisikap na nagsisimula ng magbunga. Ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay, mga gantimpala at mga bunga ng iyong paggawa na handa ka ng tamasahin. Ang panaginip na ito ay umaayon sa kasaganahan at personal na pag-unlad na sumasalamin sa pag-unlad na nagawa mo sa personal o propesyonal na mga lugar ng iyong buhay. Ang panaginip ay karaniwang isang positibong tanda na nagmumungkahi na mga benepisyo ng iyong pagsusumikap ay sa wakas ay natanto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga prutas at gulay. Ang panaginip ng mga prutas at gulay ay karaniwang sumisimbolo sa espiritual o personal na paglago. Ang mga prutas at gulay ay kadalasan nauugnay sa pagpapakain na nagmumungkahi na maaari mong pinalusog ang iyong isip at kaluluwa. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa isang kasaganahan sa iyong buhay o ang pagnanais para sa mas natural, kapaki-pakinabang na mga karanasan. Kung ikaw ay nakikibahagi sa malusog na mga gawi sa pagkain, ang panaginip ay maaari ring magpahiwatig na ang gayong mga gawi ay mahusay na nakatanim sa iyong hindi malay na isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas na mga prutas. Ang panaginip na mamitas na mga prutas ay madalas na sumisimbolo ng tagumpay at kasaganahan. Ang prutas sa panaginip ay metapora na nauugnay sa mga bunga ng iyong paggawa sa iyong paggising sa buhay. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ang iyong pagsusumikap ay malapit ng magdulot ng mga gantimpala at pagkilala. Maaari ring itong kumatawan sa mga bagong pagkakataon, paglago at pagpapaunlad ng sarili. Ang iba't ibang uri ng prutas ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang bagay. Halimbawa, ang hinog na prutas ay maaaring magpahiwatig ng panahon ng kasaganahan, habang ang maasim o hindi hinog na prutas ay maaaring sumagisag sa mga napalampas na pagkakataon o naantalang tagumpay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga prutas sa isang puno. Ang panaginip ng mga prutas sa isang puno ay karaniwang sumisimbolo ng kasaganahan, paglago at potensyal. Maaaring ito ay isang indikasyon na ang iyong pagsusumikap at pagpupursige ay malapit nang magbunga. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa yugto ng pag-aani ng mga gantimpala ng iyong pagsusumikap. Bilang kahalili, maaari ring ito magmungkahi na ang iyong mga pagsisikap ay magbubunga sa malapit na hinaharap. Malamang na matanto mo ang iyong buong potensyal at makamit ang iyong ninanais na mga layunin. Sa kapanahunan at pasensya, ang iyong mga idea at pangarap ay maaaring ganap na matupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng puno na puno ng mga prutas. Ang panaginip na makakita ng puno na puno ng mga prutas ay karaniwan nangangahulugan ng kasaganahan at kasaganahan. Maaari itong maging isang indikasyon ng personal na pag-unlad o ang pagsusumikap na ginagawa mo sa kasalukuyan ay magbubunga ng magagandang resulta. Ang panaginip na ito ay madalas na nauugnay sa iyong mga personal na pagsisikap, mga nagawa at ang kasiyahang nakuha mula sa mga tagumpay na iyon. Kinakatawan nito ang mga mabungang panahon sa hinaharap sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay tulad ng mga personal na relasyon, kaunlaran sa pananalapi, pagsulong sa karera o mga personal na libangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga prutas sa panahon ng pagbubuntis. Ang panaginip na makakita ng mga prutas sa panahon ng pagbubuntis ay maaaring sumisimbolo sa paglaki, pagkamayabong at kasaganahan. Ito ay maaaring simbolo ng pag-unlad at paglaki ng sanggol sa loob ng sinapupunan. Ang pagkakita ng mga hinog na prutas sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang pagbubuntis ay umuunlad ng maayos at oras na para sa sanggol na dumating sa mundo. Sa kabilang banda, ang pagkakita ng mga hindi hinog na prutas ay maaaring magpahiwatig na ang sanggol ay may ilang oras pa upang lumaki bago siya handa na ipanganak. Ang bawat prutas ay may mga tiyak na kahulugan. Halimbawa, ang pagkakita ng mga mansanas ay maaaring isang tanda ng kaalaman, karunungan at isang mahaba, malusog na buhay para sa sanggol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng mansanas. Ang panaginip ng isang puno ng mansanas na may mga prutas ay karaniwan nagpapahiwatig ng personal na paglaki, tagumpay at kasaganahan. Ang ganitong uri ng panaginip ay karaniwan sumasagisag sa mga gantimpala na malamang na matamasa mo bilang resulta ng iyong pagsusumikap at pagsisikap. Ang mga mansanas sa puno ay maaaring kumatawan sa mga bunga ng iyong paggawa na nagmumungkahi na ang tagumpay ay abot kamay.
Higit pa rito, ang mga mansanas ay madalas na nauugnay sa kaalaman at karunungan. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng makabuluhang mga pananaw o isang bagong pag-unawa. Bilang karagdagan, dahil ang mga puno ng mansanas ay isang tanda ng pagkamayabong, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang maunlad na yugto sa iyong personal na buhay o mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga berdeng prutas. Ang panaginip ng mga berdeng prutas ay sumisimbolo sa paglago, potensyal at pasensya sa iyong buhay. Sa konteksto ng iyong personal na paglago, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pagbuo ng mga bagong kasanayan o katangian. Hindi pa sila hinog o handa ng gamitin, ngunit nasa proseso na ng pagkahinog. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang gantimpala, pinansyal na pakinabang o personal na paglago ay darating, ngunit nagpapayo ng pasensya dahil ang mga bunga ay hindi pa hinog. Sa makatuwid, ito ay isang paalala na maging matyaga at huwag magmadali sa proseso. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng orange. Ang panaginip ng isang puno ng orange na puno ng mga prutas ay karaniwang sumisimbolo ng kasaganahan, pagsusumikap na nagbubunga at ang kasaganahan na kasama nito. Ito ay maaaring magpahiwatig na ang iyong mga pagsisikap sa iyong paggising sa buhay ay nagsisimula ng magbunga, na ikaw ay nasa bingit ng pag-aani ng mga gantimpala ng iyong tiyaga at dedikasyon. Maaari rin itong kumakatawan sa isang pakiramdam ng katuparan, isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa tamang landas. Ang panaginip na ito ay maaari din magpahiwatig ng mabuting kalusugan, optimismo at positi- positibong pananaw sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga prutas. Ang panaginip na mamitas ng mga prutas ay madalas na sumisimbolo sa mga bunga ng iyong paggawa at ang iyong mga pagsisikap ay ginagantimpalaan. Maaaring magmungkahi na aani ka ng matagumpay na resulta dahil sa iyong dedikasyon at pagsusumikap. Maaari rin itong magpahiwatig ng iyong kahandaan makakuha ng bagong kaalaman, pangunawa at karunungan. Gayunpaman, ang tiyak na kahulugan ay maaari ding depende sa uri ng prutas na iyong pinupulot sa iyong panaginip.
Halimbawa, ang pagpupulot ng mga mansanas ay nangangahulugan ng isang bagong simula, kaligayahan at mabuting balita, habang ang pagpupulot ng mga dalandan ay maaaring magpahiwatig ng mga positibong pag-unlad sa iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng mangga. Kapag nanaginip ka ng isang puno ng mangga na may mga prutas, ito ay karaniwang sumisimbolo ng kayamanan, kaligayahan at propesyonal na paglago. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na ang mga gantimpala sa anyo ng mga pagkakataon, pagsulong at mga kita sa pananalapi ay darating sa iyong paraan. Ang pagkakaroon ng masaganang prutas sa puno ng mangga ay nagpapakita ng kasaganahan sa iyong buhay na nauugnay sa kasaganahan at tagumpay. Sa makatuwid, ito ay isang positibong simbolo at nagpapakita na ang mga mabungang resulta ay inaasahan sa iyong mga pagsusumikap sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga hinog na prutas. Kapag nanaginip ka ng mga hinog na prutas, kadalasan sumisimbolo ito ng kasaganahan, tagumpay at kasaganahan na nalalapit sa iyong paggising. Ang mga prutas ay kumakatawan sa mga resulta ng iyong personal na paglaki at ang kanilang pagkahinog ay nagpapakita ng isang kahandaan upang ipakita ang iyong mga layunin at layunin. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagkumpleto ng isang proyekto, ang pagkamit ng isang layunin o isang makabuluhang personal na pagbabago sa pangkalahatan. Ang panaginip ng mga hinog na prutas ay karaniwan nagmumungkahi ng isang positibong pananaw at, kasag- at masaganang panahon sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming prutas. Ang panaginip na makakita ng maraming prutas ay maaaring simbolo ng kasaganahan, kasakana, kasaganahan at pakinabang sa pananalapi. Maaaring ipahiwatig nito na ang iyong pagsusumikap ay malapit ng magbunga, na humahantong sa kayamanan at tagumpay. Ang nakakita ng mga hinog na prutas sa iyong panaginip ay maaaring magmungkahi ng mabungang pagsisikap at natupad na mga pangarap. Gayunpaman, kung ang mga prutas ay bulok o nasira, maaaring ito ay sumisimbolo sa mga napalampas na pagkakataon o pagkabigo. Bukod pa rito, ang mga partikular na prutas ay may iba't ibang kahulugan. Halimbawa, ang mga mansanas ay kadalasan sumasagisag sa kaalaman at karunungan, samantalang ang saging ay maaaring kumakatawan sa pagkamayabong at kahalayan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamulot ng mga prutas mula sa lupa. Ang panaginip na mamulot ng mga prutas mula sa lupa ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkamayabong, kasaganahan at likas na kayamanan. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng pagsusumikap na iyong ginawa sa isang proyekto, relasyon o personal na pagsisikap ay malapit ng magbunga ng ninanais na mga resulta. Ito ay isang simbolo ng pag-aani at pag-aani ng mga benepisyo ng iyong mga pagsisikap. Higit pa rito, ang uri ng prutas na iyong nakikita o pinipili ay maaari din mag-alok ng mas tiyak na mga insight o kahulugan. Tulad ng ang mga mansanas ay maaaring mangahulugan ng kaalaman, ang mga ubas ay maaaring magmungkahi ng kayamanan at iba pa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng mga prutas. Ang panaginip na bumili ng mga prutas ay madalas na kumakatawan sa kasaganahan, paglago at kasaganahan sa iyong buhay. Maaaring umabot ka na sa isang hinog na yugto ng kapanahunan kung saan ang mga idea, pagsisikap o pamumuhunan ay nagsisimula ng magbunga at magbunga. Maaari din itong sumagisag sa isang pagnanais para sa mas mahusay na kalusugan at pagpapakain. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang pagpayag na magtrabaho o mamuhunan sa hinaharap na tagumpay at kagalingan na nagpapakita na ikaw ay aktibong gumagawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin at adhikain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puno ng bayabas. Ang panaginip ng puno ng bayabas na puno ng mga prutas ay karaniwang itinuturing na isang positibo at maunlad na simbolo. Ito ay maaaring nauugnay sa personal na paglago, kayamanan at kasaganahan sa iyong buhay. Ang mga bunga ng bayabas ay kumakatawan sa mga pagkakataon ng gantimpala na kasalukuyang nasa iyong buhay o malapit nang pumasok sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng iyong mga tagumpay na nagreresulta mula sa iyong pagsusumikap at determinasyon. Inaanyayahan ka nitong tamasahin ang mga bunga ng iyong pagpapagal sa iyong paggising. Maaari rin itong magmungkahi ng oras na para sa iyo na magsimula sa mga bagong pagsisikap o humarap sa mga bagong hamon. Espiritual na kahulugan ng mga prutas sa isang panaginip. Ang panaginip ng mga prutas ay karaniwang may espiritual na koneksyon sa paglago, kasaganahan at kasaganahan. Ito ang mga banal na simbolo ng mga pagpapala, tagumpay at kayamanan. Ang mga prutas ay maaari din sumagisag sa mga resulta o kinalabasan ng iyong pagsusumikap at pagsisikap.
Sa espiritual, maaari silang kumatawan sa mga bunga ng iyong espiritu, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpigil sa sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga prutas ay sumisimbolo sa paglago, kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Ipinapahiwatig din nila ang personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Ang partikular na uri ng prutas sa iyong panaginip ay maaaring magkaroon ng karagdagang kahulugan tulad ng mga mansanas na kumakatawan sa kaalaman o mga strawberry na kumakatawan sa pag-ibig.